Naglabas ng bagong kanta ang It's Showtime host na si Vice Ganda. Ang tanong, para kanino kaya ang kanta niya na ito?
Tae. Sino pa kayang maniniwala? Ugali mo na talagang manira.
Buwak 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 buwak, ano nga ulit ang sinasabi mo? Buwak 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 buwak, Lord please kunin mo na siya, bahagi ng lyrics ng bagong kanta ni Vice. Agad namang itong pumukaw ng pansin mula sa mga netizens at umani ng samot-saring komento mula sa madlang people. Sabi ng mga netizens, may hula na sila kung sino ang naging inspirasyon ni Vice sa kanyang paggawa ng bagong kanta. Bagamat walang binanggit ang It's Showtime host kung para kanino ito, ngunit marami ang nagsasabi sa comment section na may kinalaman ito sa showbiz columnist na si Cristy Fermin. Narito ang komento ng ilang netizens, "Cristy Fermin left the whole world, ha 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 ha," saad ng isang netizen. Ang dami ko tawa sa kanta na ito, dahil alam ko sino talaga pinapatamaan nito. Ano kaya ang reaction sa kantang ito nung Marites na maraming alam sa buhay ng iba? Yun demanda na lang ni Vice ang kulang para all-star cast na sa korte laban kay Cristy, para Monday to Friday meron siya hearing. Aware naman ang lahat na hindi maganda ang relasyon nina Vice at Cristy dahil madalas gawing topic ng showbiz columnist ang komedyante sa kanilang showbiz shows. Sa katunayan, may post rin noon ang kapamilya star sa X na may mga captions na tawang buwak buwak buwak. Samantala, nabanggit na rin noon ni Vice na gagawa siya ng kanta nang ma-interview siya ni MJ Felipe sa On Cue. Available na sa Spotify at iba pang online streaming platforms ang bagong kanta ni Vice.